Hi guys! Welcome back to my vlog! Magandang gabi sa inyong lahat. Kakarating ko lang sa bahay. So, for today's video po ay may ano, bumili pala ako. Galing po ako sa palengke. Hindi na ako nagvi-video kasi ang dami kong dala. So, ayan, nakarating na ako dito sa bahay. Galing ako ng palengke. Bumili nga pala ako ng gulay para bukas. Ayan, gugulayin ko. So, ito, bumili ako. Bumili ako ng, ano, bumili ako dito na, at saka bumili din ako ng lemon para maggawa ako ng lemon juice ngayon. So, ayan. Bumili ako ng gulay, kalabasa, malunggay, at saka alugbati. Ayan, alugbati. At saka okra. Ito ang gugulayin ko bukas. At lagyan ko siya ng ano, isda na pritong isda na niluto ng asawa ko kanina umaga. So, lagyan ko siya ng isda bukas. At saka, budget-budget nga. Sabi nga, magbabudget ako kasi wala na akong pera. At saka, itong gulay, marami naman kasi ito. At saka bukas wala akong pasok. Hahatiin ko to. Dalawang luto to. Bukas, pang, pangtanghalian, bukas. Hindi naman kasi maubos namin ang, ano, hindi namin maubos yung gulay na lulutuin ko bukas ng pantanghalian. So, ito malaki to, malaki naman tong kalbasa. Hahatiin ko to kasi kinabukasan din ipapaluto ko sa asawa ko. Ayan. Tsaka okra, bali ano to, bali twenty kasi tatlong tatlo piraso ang lima, lima piso. So, hahatiin ko lang. Ayan. So, ngayon, mag, mag ano ko, gagawa ako ng lemon juice kasi ano, wala na akong, ano, wala na akong juice. So, so ito, dito to. Plastic pala kasi, ano, baka, baka masira, maano sa, pla sa plastic. So, ayan. So, para hindi masira ang ating gulay. So, ayan guys. So, ayan, di pa ako nakabihis. So, yun lang guys. Bye! Thank you for watching to my vlog. Ayan guys. Ayan. Bye!